Sino mas tarantado? Kayo na may merwisyo. Ino-order niyo yung Grab dito, pinapangalan niyo sa akin. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Iperwisyo niyo ako.
O sabi,
Ginagamit niyo yung pangalan ko, ha? Ino-order niyo rito. Bobo.
Sabi ni Parak ya, sabi ni Parak, ano daw?
Boss, kanina yan, boss. Kanina yan.
Okay, Lexter. Sel! Sel, makinig ka. Makinig ka.
Ang dami ng rider dyan, kuya.
Itong Lexter Castro na to, na-scam pala to.
Ayun, boss. Lexter Castro din. Ayun, putang ina.
Oh, dami.
Lexter Castro din, oh.
Lexter Castro. Ginagamit to, boss, one nine three six.
Grabe kayo. Agis.
Sa kanya na to.
Yun yung in-order nyo, oh. Grabe kayo, oh.
Dami yun, oh, boss, oh.
Asa mo kay King?
Sino yung literal na perwisyo? Ngayon yung sabihin. Tingnan nyo. Grabe yung mga naghahanap buhay, oh.
Umiiyak yan sa upload eh. Kawawa yung mag-aabono niyan.
Ito, tignan nyo, oh. Kakarating lang, oh. Mga naperwisyo nyo, oh. Grabe kayo. Grabe. Oo, oh, mga naghahanap buhay, oh. Ping, tignan mo. Grabe, oh.
Binayaran niya to eh.
Di sila maawa.
Yung ginamit na address one oh four.
Putang ng mga yun eh.
Ah, may bakit po.
Ano, mga pinirwisyo nila, oh.
Saan daw yung bakit?
Magkano yan, boss?
two three sixty.
two three sixty, oh.
two three sixty.
two three six three, puto na yan.
May bakit.
Lexter Castro! Lexter Castro! Baka makulong kami dyan, ha? Baka ng dami naman yan!
Lakas tama ng mga to, eh, oh.
Ito, ito. Tangina pre, mag magpapagawa yata yun. Scam lang yan ya.
Scam lang yan, ya. Pasensya na po.
Mangupal yan, kuya. Lexter Castro yan ya.
Ikaw palang unang ban, kuya. Karamihan. Grab food, Lalamove.
Hindi lang kwenta.
Panda. Oh, Ikaw palang unang ban.
Hindi lang kwenta. Ah, it, ito, pang, pang walo na kayo.
Eh, Lola. Eh, sumikat sa fiesta kasi.
Okay na, three seventy-eight binayaran.
Dumating na naman daw na rider. Kano yan, boss? Wala yan, boss. Scam yan.
Aray ko.
Ginagamit yung pangalan ng tropa.
Jollibee nga, dalawang libo.
Jollibee, oh, dalawang libo.
Uy, si Boy Dila! Boy Dila, oh.
Kagising lang.